Yun guys, good morning. Dito na kami sa beach ng Donsol. Dito pala kami ngayon sa Donsol. Santa Cruz, Donsol. Ah, ang kapartner ko si Kabady, Y P Explorer. Oh. Ayan, oh. So guys, oh, mga buhangin dito. Oh. Pino, ganda. Pino ba? Kulay brown. Ayan, oh. Ah? Sige, Noy. Ah, ano muna ako? Video muna. Ayan guys, oh. Ito, ang anak ni Buddy, si Lian.
Hello.
Hello, hello ka Lian. Hello.
Hello.
Ayan, oh, gandang anak niya. Ito, mga kalaro niya. Mga kalaro niya. Aw, sarap.
Sarap mag-swimming.
Hihi. Sarap mag-swimming guys, oh. Ah. Ayan, mga kalaro ni Lian.
Ang tangkad ko pa din, na kahit na dito ako sa malalim.
Ayan, oh. Oh, tingnan mo, tangkad daw siya.
Papa, papa, ilang taon daw tayo?
Ayan, ganda rito.
Anong grade ka na? Grade one?
Ayan.
No.
Ayan guys, yung ano, mga nambubutanding, mga turista ba?
Ikaw muna. Ikaw, grade two.
Ayan, dito yung butanding na ano, Donsol, Santa Cruz, Donsol. Dito kami ngayon. Ah, nakita niyo mga dagat dyan. Ay, dagat. Yung mga barang bangka na yan. Yan, ang bubutanding yan. Oh, hanggang bewang na, oh. Ang ano dito guys, ang linaw ng tubig, oh. Oh, sarap. Oh. Yung sa kabila pala niyan guys, Burias Island, dito Masbate.
Malalaman nila yan.
Ayan. Tawid lang, lapit lang pala. Ah, ang ganda rito, oh.
Uy, ito putik.
Ayan.
Ang daming ito to. Ito!
Ah, sarap maligo guys.
Ano ba yan? May ito! May ito! May ito!
Wee! Ah.
May ito! Oh my gosh, may ito!
Ah.
Ah! Oh my gosh!
Ayan, oh.
Ito! Ang rami nila!
Ano, ano yan ay?
Ito.
Hito? Anong hito? Isda?
Umpo, nung yung tututok.
Lalim di!
Ah!
Ayun na, oh. Lalim, no?
Sana?
Ayun na.
Ah, isda.
Umpo, wag niyo yan kakatin, baka matulis kayo, nanay.
Dito.
Ah, nakakatusok ba yan?
Umpo.
Yan guys, nakakatusok daw. Yan. Huwag daw ano yun. Ayan, oh.
Tama po po si...
Eh!
Sarap guys, sarap maligo. Ah. Ah. Whew. Ah, sinama lang pala tayo dito ni Kabady Y P Explorer. Kasamaan ko sa trabaho guys. Nakalib siya. Ah, ano raw, ah, tawag dito. Pa-blessing daw ng bahay nila. Kapatid niya. Pa-blessing, kaya sinama ako. Rides kami madaling araw ng nineteen. Alas tres. Grabe, haba. Habang oras. Naabot kami ng sixteen hours ba yun?
Isda!
Ang daming ano eh.
Nasa ilalim yung isda!
Ang dami naming stopover.
Ayun!
Mulan pa.
May isda! May isda!
Grabe.
Gumaganon, no?
Ah, isda. Ulihin mo, be.
Uli tayo, bili.
Uli, ulihin nyo. Ayan guys, ang dami raw isda. Ah. Inabot kami ng sixteen hours guys na biyahe.
Radadakla! Hmm, Dana, hanap ko.
Pagod din magbiyahe ah. Sino mo, sixteen hours. Ayan guys, pino ang buhangin talaga oh. Ang ganda oh. Oh.
Ah! Tala!
Pino na ano. Saka walang ano dito. Walang jellyfish. Ay, jellyfish. Oo nga. Bukya, bukya ba? Dikya.
Tayo, uy, dito.
Walang dikya dito.
Uy!
Ah, na, na. Alam niyo naman eh, phobia na tayo sa dikya, mga paps. Yung box jellyfish ba na kulay puti na transparent. Yun ang kamandag yun. Doon ako nadali sa Masbate, sa ano. Guincaiptan, Masbate. Shout out sa mga baybayin family dyan sa Guincaiptan. Gusto ko na si Ate Stella eh. Ah, kung inyo yung tatandaan guys eh,
Ayun!
bakasyon tayo sa Romblon. Bakasyon ako sa Romblon.
Yung isda! Naka Namin!
Doon doon ako duman sa Masbate. Tawid ng ano, tawid ng Romblon yung Masbate sa Mandaon. Layo pala yun. Doon ko nakasakay si ano, si Ate Stella Baybayon. Nakasakay ko siya sa bus papuntang Mandaon kasi doon ang sakayin sa ano eh, bangka eh, sa Mandaon. Patawid ng Romblon, Sibuyan. Anong nangyari?
Punta tayo doon!
Hindi agad ako naka ano, nakaalis. Kasi ang alis ng bangka, Miyerkules pa, dumating ako doon, Linggo.
May isda oh! Ayun!
Linggo ba o Lunes? So bali tatlong tatlong araw yata ako na stranded doon. Buti na lang. May stranded, buti na lang nandun si Ate Stella. Inampun niya ako, sinabihan niya ako eh, doon muna daw kami sa bahay nila. Ah, uh, yun, napapasalamat ako kay Ate Stella Baybayon. Inampun niya ako. Doon ako nadali ng dikya, yung ano, box jellyfish. Grabe talagang sakit ng experience ko doon, naabot ko doon. Yung araw na yun eh, babiyahe na ako noon, patawid ng Sibuyan eh. Doon ako nadali, mga paps. Walang ya. Pinuluputan ako ng ano eh, nung gaway ng ano, dikya. Babad kasi ako doon sa dagat eh. Kasi yung time na yun eh, na-aksidente tayo sa motor, kaya nagagamot tayo. Galing tayong Bicol noon eh. Doon tayo nagagamot sa dagat. Nagbabad ako doon. And then, doon ako nadali. Para akong pusang di maihi ba. Grabe sakit. Buti nga daw, hindi tinamaan yung ano ko, yung tawag dito. Yung pusod. Kasi pag yun daw ang nadali ng gawin ng dikya, yung pusod mo, patay ka daw. Grabe kasakit yun talaga. Kuryente. Kuryente ba? Kuryente na masakit na maapde. Grabe oh. Yun, kaya uh, pasalamat ako kay Ate Stella. Inampun niya ako doon. Kaya bala ko pumunta doon guys. Kay Ate Stella sa
Doon na lang kayong dalawa.
Guincaiptan, Mandaon. Eh, lapit lang oh.
Pwede pa ako.
Tawid lang eh.
Kuya, marigos ka tapos magpayong.
Tawid lang kami. Diyan lang, oh, Pio Duran Port. Lapit lang eh. Pio Duran Port.
Ah! Ah!
Tawid Masbate. Pumasahe doon, Paps.
Kanina ka pa!
eight hundred daw, eight hundred. Kasama ng motor. Sa Roro ba? Roro.
Ikaw kasi nang una eh.
Sa Roro ang sakay.
Ikaw nakaapat. Anuhin natin to.
Uh, try natin doon pumunta.
Ito.
Kamusta natin si Ate Stella.
Ako. Ako naman.
Ay, sana eh buhay pa si Ate Stella. Kasi yung time na yun eh, ay tanda na siya eh. Sana malakas lang. Malakas pa.
May mga fireworks na nga kasi fireworks!
Eh, binigyan nga ako ng asawa ni Ate Stella, si Kuya.
Fireworks!
Binigyan niya ako ng buntot pagi.
Para mako!
Buntot pagi ba? Panglaban daw yun sa aswang. <laughs> Panglatigo ba? Panglatigo. Saka yung ano noon, yung pantusok noon,
Ay, para hindi tayo masama. Bakit? Pwede lang.
ano, tawag dito. Pag nasugatan ka daw doon, eh, hindi ka daw gagaling doon.
Kaya!
Kaya mahirap masugatan. Ayun guys, oh. Ayan, ano muna tayo. Lusong muna.
Uy, wag!
Ano be?
Uy, mama!
Ano?
Wag, parang... Uwi ka na?
Hindi, diyan, kain tayo be. May tinapay.
Sige.
Kain na.
Thank you. Meron ako.
Ayan guys, oh. Ayan. Ah, buhangin dyan, no? Pinong-pino. Ayan.